Babalikan po natin si Nanay Connie. Nung na-upload natin nakaraang gabi ay may mga panawagan tayo at may panawagan din si Nanay. Yun yung reason kung bakit agaran kaming nakabalik sa araw na ito.
Kaya lang medyo inaantay ko na lang yung aking operasyon.
Ano nga po bang nangyari pagkaalis namin, Nay, nung unang punta namin dito? Pwede ba namin malaman kung anong nangyari?
Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon na salamat Lord, kahit hindi ko naman inasahan na pupunta pa sila dito sa akin. Pero kahit papaano naman, may awa naman ang Diyos. O, sabi ng doktor, may bukol daw ako sa ovary.
Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang morning po sa atin lahat. Mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Gaya ng aking sinabi or gaya ng aking sinasabit na babanggit na ako'y laging nagpapasalamat sa inyong lahat mga kababayan dahil sa walang sawa ninyong pagsuporta sa Team Daddy Frankie. Panibagong araw, panibagong vlog mga kababayan, at sa umagang ito, babalikan po natin si Nanay Connie. Dahil nung na-upload natin nakaraang gabi, ay may mga panawagan tayo at may panawagan din si Nanay Connie. Yun yung reason kung bakit agaran kaming nakabalik sa araw na ito. At sa umagang ito kasama natin <clears throat> si Mami Rochelle. Ayan, Mami Rochelle, kumusta ka po?
Yes. Okey lang po. Good morning po sa inyong lahat. Ingat po kayo diyan kung nasaan man kayong, lupalop ng mundo.
Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, mga kababayan, gaya ng sinabi ni Mami Rochelle, mag-iingat po kayo.
Yes.
So, yun, mga kababayan, kumustahin natin si Nanay Connie kung nakapagpa-opera na ba. Dahil nung una nating na-meet, umiiyak po si Nanay Connie at humihingi ng pamasahe. Humingi siya ng tulong pinansyal regarding po sa kanyang sakit sa tiyan na kung aakalain mo siya po ay buntis, pero hindi. Meron siyang internal problem. At sabi niya, nung natulungan natin, nabigyan natin siya ng halagang 10,000 pesos, ay sadyang ay talagang napaiyak siya at nagpapasalamat dahil makakapagpa-opera na daw siya sa San Fernando. Ano nga kaya ang nangyari mga kababayan? Mami Rochelle, samahan mo ko para kausapin natin.
Hmm.
Let's go. Nay, good morning muli.
Good morning po, Daddy Frankie.
Kilala niyo po si Mami Rochelle.
Hindi po.
Siya po yung aking paboritong asawa.
<laughs> Good morning, ma'am.
Hello po, good morning po.
Good morning.
Kamusta po kayo?
Okay naman po. Kaya lang ito lang, Medyo malakas-lakas pa man din, kaya lang medyo inaantay ko na lang yung aking operasyon.
Ano nga po bang nangyari pagkaalis namin, Nay, nung unang punta namin dito? Pwede ba namin malaman kung anong nangyari?
Opo, opo, opo. Nag-ano kami, umalis na kami kaagad noon dahil hinahabol nga namin yung oras namin na para makapagpa-ultrasound ako.
Mm.
Dumating ako doon, dumating kami doon mga 2:00 na. Sabi ng doktor, wala na daw yung mag-o-ultrasound kasi half day lang daw talaga sila pala.
Mm.
Kaya hinahabol nga namin noon yung oras na kailangan 8:00 makaalis na kami, makarating na kami doon.
Mm. Mm.
Hindi namin nahabol yung oras. Kaya in-extend na naman ulit yung operasyon ko.
Kailan?
Sabi nga ng ang doktor sa akin, balik kayo na naman ulit dito ng Huwebes, ta i-ultrasound na kayo, ta hindi pwede na ioperahan kayo dito na hindi namin kayo na ultrasound.
So this coming Thursday, babalik kayo para magpa-ultrasound.
Bumalik na po ako nung Opo, opo, ama yung Thursday na in-schedule ako.
Ah, oh, nakabalik na kayo ng Thursday. Opo.
Tapos ngayon nung in-schedule na ako na tapos na yung schedule ko ng ultrasound, in-schedule na ako na i-admit na niya ako sa Wednesday.
This coming Wednesday, admit na kayo for operation na.
Wednesday. Opo. Opo, sa operation ko po inaantay ko na lang Friday daw.
Mm.
O kaya iyon ang sinasabi ng doktor sa akin, kailangan nanay balik kayo dito kaagad ng maaga ng Wednesday, ta i-admit ni kayo ta para na-schedule ay operasyon nyo Friday.
Okay.
Kaya masaya ako, Daddy Frankie, ta kahit papaano naka-schedule na ako sa operasyon ko. Hindi na ako masyadong nahihirapan.
Hindi ka na nag-aalala.
Kaya hindi na ako nag-alala na may matagal pa yung paghihirap ko.
Opo.
Hindi na yon. Kaya nagpapasalamat din ako sa inyo ta kahit papaano natulungan niyo po ako sa binigay niyo sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon na salamat Lord, hindi ko naman inasahan na pupunta pa sila dito sa akin. Pero kahit papaano naman, may awa naman ang Diyos. May mga meron naman akong konting nagbibigay sa akin na, o sige, basta makapunta lang kayo doon, bigyan namin kayo pamasahe. Sabi nga nang nila ng ganun sa akin, kaya hindi ko naman kayo inaasahan, Daddy Frankie, kasi nga makapunta kayo dito.
Mm.
Kaya ginawaan din namin ng paraan, kahit konting barya lang, at least mayroon.
Yes, Nay. Tama po yung sinabi nyo. Kami po kasi tutulong kami sa abot ng aming makakaya at mas masarap tumulong po sa taong tinutulungan din nila ang kanilang sarili.
Opo.
Ano? Kasi kahit anong gawin ni Daddy Frankie, anong gagawin namin, kung yung tinutulungan namin ay hindi rin gagawa ng paraan, walang mangyayari.
Oo. Opo.
Kaya masaya ako, Nay, sa nabalitaan ko sa araw na ito na this coming Wednesday, ay i-admit ka na. And then Friday, operation na.
Opo, opo. Operasyon na po.
May tanong lang ako, Nay, kasi doon sa first meet natin, base doon sa iyong kwento na pumunta ka doon and then Nabanggit mo na operahan, ultrasound, then operahan na agad. Ito ngayon ang tanong ng ating mga kababayan na nanonood. Sabi ng isa, sabi ni Tita Han is, I'm wondering na pagpunta doon is opera na agad. Bago ka ba nagpunta doon or bago ba tayo nag-usap na is nakapunta ka na doon, may mga eksamen nang naganap sa iyo?
Opo, mayroon na po.
Ah, okay.
Mayroon na po. Kaya lang inaantay ko lang yung sinasabi nga ng doktor na balik kayo na kasi may mga eksamen pa, may ineksamen na naman ulit ako dito sa dugo, tapos sa ihi.
Opo. Mm.
Oh, pinapabalik-balik na naman kami ulit doon hangga't sana natuloy na nga ito yung schedule ko.
Okay, good. At least, kasi hindi ko natanong yun nung unang usap natin. Pero ano daw ang sakit niyo po talaga?
Ang sakit ko, sabi ng doktor, may bukol daw ako sa ovary.
Ah, yun, so yun lang.
Singa, opo, tapos nga, cancer na.
Ah, cancer na siya.
Oo, cancer na talaga siya. Actually, cancer na.
So tatanggalin yun.
O tatanggalin daw po yun, pati may ovary ko tatanggalin na daw para wala na daw problema.
Mm.
Kaya dapat, hindi lang naman daw po yun, Daddy Frankie, may bukol, tapos meron pa daw siyang maliliit na bukol pa rin sa katabi noon.
Mm.
Kaya nga yun ang kailangan talaga na espesyalista na doktor kasi yun lang daw yung makagawa noon.
Mm.
Kaya doon kami nakakita sa San Fernando, La Union.
Oo.
Kaya sabi nga ng doktor sa akin, "Nanay, alam mo ba na yung bukol mo hindi lang yan, mayroon pa yung mga bukol-bukol sa mga gilid-gilid, kailangan tanggalin natin yan, nanay, para wala ng komplikasyon sa katawan mo, para malakas na ang katawan mo pagkatapos mo maoperahan."
Mm.
Yan nga sabi sa akin ng doktor. Okay, Dok, walang problema sa akin, kahit tanggalin mo na yan lahat, basta mabubuhay ako, magpapasalamat ako sa Panginoon.
Opo. Mas maganda siguro na patanggal na lang natin lahat yung laman loob.
<chuckles>
<laughs> Sabi mo, tanggalin, kahit tanggalin lahat. <laughs>
Lahat na bukol. <laughs> Yun nga inaano ko, sabi ko, Diyos ko Lord, salamat, maoperahan na ako sa susunod na linggo, matuloy na, tapos next week na naman ulit, makahinga na ako ng maayos.
<laughs> Mm.
Hindi na ako nahihirapan ng ganito na gusto kong kumain ng marami, hindi ako makakain ng madami dahil singa parang busog na busog na ako.
Mm. Opo.
Tapos nahirapan akong huminga pag kumain ako ng madami.
Sige na, kunting araw lang naman na.
Opo.
Linggo ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, pupunta na kayo doon.
Opo. Oo. Opo, oo. Naka-schedule na kami.
Basta ano lang, Nay, bawat punta nyo doon, bawat umaga, mag-pray lang tayo.
Opo, opo. Yun ang importante talaga sa
No? Lagi lang tayo magdarasal. At masayang masaya po ako sa nabalitaan ko at babalikan ko ulit kayo para ma-update natin tong ating mga kababayan.
Opo.
At sana marami pang makatulong sa inyo, no?
O marami.
At natatandaan mo ba na yung panawagan natin na humingi tayo ng tulong sa ating mga kababayan? Hindi naman po tayo nabigo dahil may mga kababayan tayo na nagpadala ng tulong pinansyal para sa inyo po.
Opo.
Kaya thank you sa lahat ng mga kababayan natin na napakabilis tumugon sa panawagan ng inyong lingkod at sa panawagan din ni Nanay. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Dahil po sa inyo ay mas marami tayong natutulungan. Gaya ng aking sinabi, talagang hindi ko maipaliwanag. Kasi isang panawagan lang ng Daddy Frankie ay kahit hindi nyo kami kilala, ay sadyang ipinagkakatiwala ninyo sa amin ang inyong mga pera na pinagpaguran. So, <clears throat> Nay Connie, sa panawagan natin, mayroon dumating sa GCash na halagang 7,061 pesos. Ani, pakibasa mo magmula rito. Ayan, hanggang dito.
Yes po. Yung una pong padala is galing po kay
Ito, Jassy Joy.
Just Joy. Yan, nagpadala siya ng 5,000 pesos, no? And second one is si Ma'am Leticia Valenzuela. Nagpadala siya ng 561. Yan. Tapos si Ma'am Nina Medalla, nagpadala siya ng 1,000. At yung last, si Ma'am Esperanza Aquino, nagpadala siya ng 500 pesos.
Total,
Total of 7,061 pesos.
pakibigay kay nanay para pandagdag sa operasyon nila.
Yan.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Oo.
Yan. Nay, ito na po. Kailangan kamay mo. Yan. Bilangin natin, Nay, ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 7,050 plus tens and pesos, 61.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie. Sa natulungan niyo. Problema ko na ganito. Nagpapasalamat din ako sa mga tumutulong sa akin na sana bigyan din sila ng lakas ng katawan para na makahanap din sila ng trabaho, para na makatulong din sila sa ibang mga nangangailangan, hindi lang sa akin. Maraming maraming salamat sa lahat na nagbigay ng tulong sa akin. Yun lang po ang masasabi ko. Maraming maraming salamat. Taos puso ako nagpapasalamat. Sana gabayan palagi kayo ng Panginoon para marami pa kayong matulungan, hindi lang ako.
Nay, nabanggit mo sa akin nung unang punta ko pa lang dito, lagi kang umiiyak kasi wala kang mahingian ng tulong dahil unang-una, dayo ka lang dito.
Opo, totoo po yun.
'Di ba? Umiiyak ka kamo kasi gusto mong humingi ng tulong sa mga kamag-anak, which is napakalayo, eh walang nakakatulong sa'yo.
Opo.
Iniisip mo nga kamo na parang wala ka ng pag-asa. Ano ngayon ang nararamdaman mo after ng prayer mo at pananalig mo kay God, ay eto na, may mga taong tumutulong na sa'yo? Ano ngayon ang pakiramdam?
Alam niyo po, Daddy Frankie, yung binigay niyo sa akin na tulong ng unahan, masayang, masayang masaya ako.
Mm.
Nagpapasalamat ako sa Panginoon na may dumating sa akin na biyaya, na may tumulong sa akin na hindi ko naman inaasahan na gano'n ang mangyayari, may magbibigay sa akin ng gano'n. Papasalamat talaga ako ng marami sa Panginoon kaya hindi ako bumibitaw kahit sasabihin ko na pagsubok lang 'to, Panginoon, sa akin, marami naman akong pagsubok na binigay niyo sa akin, nakakayanan ko, ito pa kaya?
Mm.
Hindi lang naman ito, Daddy Frankie, yung pagsubok na ibinigay sa akin, sa asawa ko rin.
Mm.
Naoperahan din siya, walang-wala din kami.
Mm.
Pero nalagpasan ko dahil nga sa Panginoon, dahil hindi ako bumibitaw sa Kanya, hindi na naman niya ako bibigyan ng pagsubok ng ganito kung hindi ko makakayanin.
Mm.
Kaya pilit kong kakayanin. Lord, kung bigyan mo pa ako ng mahabang buhay, sana may tumulong sa akin na mapaoperahan ako kaagad. Kasi nga sabi nga ng doktor sa akin, "Nanay, kaagad maoperahan ka na, taka kung hindi kasi baka mamaya mas lalo pa yang lalaki, mayroon pa yung nandoon na magki-chemo ka pa, may stage na."
Mm. Mm.
Sa awa naman ng Diyos, Daddy Frankie, wala pa naman akong stage.
Mm. Wala pa, salamat sa Panginoon.
Yun ang papasalamat ko sa Panginoon, ta wala pa.
Hindi pa totally kumalat, kaya kailangan matanggal na, no?
Hindi pa po. Opo, kaya yun ang inapasalamat ko sa Panginoon na, Lord, salamat na wala pa akong stage kahit medyo nahihirapan na ako na lumalaki na yung tiyan ko.
Okay.
Salamat pa rin po ta hindi wala pa akong stage sa sakit ko na ganito ko.
Mm.
Sabi ko nga sa sarili ko at sa Panginoon, sana matapos na 'tong problema ko ta para na kahit papaano sa hirap ng buhay kailangan ko maghanap ng trabaho pa, Daddy Frankie. Kaya siyempre kahit sabihin natin na medyo ano pa, may trabaho pa rin hanggang malakas ang katawan. Kaya inaantay ko nga na sana bibilang na lang ako ng ilang buwan, sana Lord, makapagtrabaho na rin ako, bigyan mo pa rin po ako ng lakas para na makapagtrabaho para sa pamilya ko din.
Okay.
Kaya yun ang pinapasalamat ko sa Panginoon.
Okay. So, sige Nay. Basta Bawat lakad, gaya ng sinabi, ipag-pray din natin, Nay, yung mga doktor na mag-uopera sa'yo na sana maging perfect.
Opo.
No? Kaya lahat ipag-pray mo sila, Nay, na maging maayos ang lahat.
Opo.
At syempre, mga kababayan, mga kabarangay, Nay, bago matapos ang bidyong ito, nanaisin ko po talaga magpasalamat sa mga sponsor natin. No? Kay Ma'am Jassy Joy na nagpadala po ng 5,000, hindi na po sila nagpabanggit kung saang lugar po sila. At saka kay Ma'am Leticia Valenzuela na nagpadala po ng 561. Kay Nina Medalia, nagpadala ng 1,000. Kay Esperanza Aquino na nagpadala ng 500. Kaya po tayo nakalikom ng 7,061 pesos. Padala po yan through GCash. Lahat po kayo mga kababayan na nagpadala sa kay nanay ng tulong pinansyal, napakalaking bagay po ito. Pamasahe, pambili ng gamot, or kung ano paman ang mga kakailanganin ni nanay. At dahil dyan, masaya po kung ibabalita na this coming Wednesday, ika nga ni nanay, ia-admit na siya and then Friday, operahan na siya. Asahan nyo mga kababayan ang update ko sa inyo para paglabas ni nanay ay babalitaan ko pa kayo ulit. At muli po mga kababayan, kami po ay kumakatok pa sa inyong mga puso, sa mga may mabubuting kalooban. Baka may extra po kayo dyan para lubusan gumaling si nanay. Mag-message lang po kayo sa amin. No? Maraming maraming salamat. At Mami Rochelle, anong masasabi mo sa mga pinagdadaanan ni nanay na pagsubok na kung dati iniisip niya na walang-walang makatulong sa kanya, lumaki na nga daw yung tiyan niya na naghahanap ng matulungan, napagod na siya pabalik-balik sa Region 1 hanggang sa halos sumuko na siya. Pero gumawa pa rin si God ng mga tao, instrumento para matulungan. Anong masasabi mo para kapulutan ng mga tao na minsan nawawalan sila ng pag-asa?
Ayan, Nay. Nagpapasalamat ako syempre sa Panginoon. Ayan, at binigyan ka pa ng Panginoon ng lakas. Ngayon na natulungan ka ng kahit ng Daddy Frankie team. So, sana, Nay, lakasan mo pa yung loob mo. Ayan. At wag na wag ka pong panghihinaan ng loob, no? Dahil nakikita ko naman sa'yo, gaya ng sinabi mo na kaya mo yung pinagdadaanan mo. Tama yun. Walang binigay sa atin ng Panginoon ng hindi natin kaya. Kaya sana, Nay, sa ganyang pinagdadaanan mo, wag na wag ka pong makakalimot, no?
Opo.
Ganon din po kayo mga kababayan, mga kabarangay. Ano't ano man ang pinagdadaanan natin, ang lahat ng ito ay may sagot dahil andyan ang Panginoon. Kaya sana po, wag po kayong magsasawang humingi ng tulong at gabay sa ating Panginoon, no? Para tulungan pa niya tayo sa lahat ng nangyayari sa ating buhay.
Yun, ang galing, no? So yun, mga kababayan, mga kabarangay, ako'y magpapaalala lang po sa mga bidyong ina-upload ni Daddy Frankie. Kumbaga, ginagawa namin ito hindi po para ipagyabang or ipangalandakan yung mga naitutulong natin. Mga kababayan, minsan ginagawa natin itong pag-video na to una para mas makatulong pa tayo. Dahil gaya ng aking sinabi, sa pamamagitan ng pag-video namin, panunood ninyo, pag-heart ninyo, pag-share ninyo mga upload videos namin, dyan po kami kumukuha ng itutulong namin. At pangalawa, gaya ng aking sinabi, hindi para ipagyabang, kundi para kapulutan din ng aral. Mapanood ng mga taong may pinaglalaban dyan, may pinagdadaanan, no? Na, ay, pwede pala yun. Mahal pala talaga tayo ng Panginoon. Na hindi porkit walang-wala ang iyong pamilya ay wala nang makatulong sa'yo. As long as gumagawa ka ng paraan sa mga problemang iyong kinakaharap, gagawa at gagawa si God na mga magpapadala siya ng mga tao, mga instrumento para ikaw ay matulungan. Kagaya po ng nangyari ngayon kay nanay. No? May mga taong nagpadala, tulong pinansyal, kagaya ng natanggap ni nanay sa blessing na ito ngayon. Ayan, ito, hindi po biro-biro mga kababayan yung natanggap ni nanay na pera sa umagang ito, no? Dahil kahit anong gawin nating mga mahirap, hindi basta-basta kikitain to sa loob ng isang araw. Walang ganon. Pero dahil sa pag-video natin, napanood ng mga kababayan natin may mabuting kalooban, kaya may blessing. Ito yung way ni God para matulungan si nanay. Nay, ano masasabi ni nanay?
Masasabi ko lang po, maraming maraming salamat sa Panginoon na nandyan kayo, Daddy Frankie, na binigyan kayo ng Panginoon ng lakas ng katawan araw-araw para na magbigay ng tulong sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan niya kayo ng lakas, binigyan niya kayo ng kapangyarihan na tumulong sa mga tao, lalo na itong lahat ng mga grupo ninyo na hindi ko inaasahan na balikan niyo ako. Daddy Frankie, sa totoo lang, sabi ko nga, binigyan na ako ni Daddy Frankie ng 10,000. Salamat, Panginoon. Pero kung hindi naman niya ako babalikan, salamat pa rin ta may blessing siya na binigay sa akin na malaking malaking nakatulong sa akin para sa pagpagamot ko kahit Yun lang na bagay. Maraming maraming salamat. Lord, gabayan niyo po sila palagi bawat araw-araw kung saan man sila pumunta. Gabayan niyo po sila. Sana makarating sila sa pupuntahan nila na ligtas sa anumang disgrasya. Salamat po sa lahat na nagbigay ng mga tulong sa akin. Maraming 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 salamat. Iyon lang po ang masasabi ko.
Ayan, sige na, no? Okay, babalik pa kami ulit dito pagka ano nakalabas ka na, ano?
Opo, opo.
Hindi ka na namin masamahan papunta kasi alam kong kaya nyo naman na para makatulong pa tayo sa iba.
Opo, opo. Opo, kaya namin po. Opo, sige po.
Okay?
Salamat po.
Okay, so ayun mga kababayan, mga kabarangay, muli po, maraming maraming salamat po.
Salamat. Gabayan kayo ng Panginoon palagi.
Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon po sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, mahal ko po kayong lahat. Ganon din sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta parati. At syempre, bago matapos ang video ito, shout out natin itong ating mga nakasubaybay, lalong-lalo na dyan sa premiere natin sa baba. Magmula po sa Team Rise Above headed by Tita Honey S, kay Sweet Charm, ayan, maraming maraming salamat. Kay Tamura San, kay Flirty Sade, ayan, sino pa?
Si,
Huh?
kalimutan ko.
Lisa Liabres, ayan, sino pa?
Yeah, Lisa Liabres, yeah.
Chari Pamitan. <laughs> Ayan, at syempre kay Inday Okray TV, ayan, maraming maraming salamat po.
Kalimutan na ma'am.
Kay Alae na nasa Batangas, si Mami D, yun, shout out po sa inyo.
Si <laughs> Ma'am Dami D.
At syempre kay Tita Au, sa team ni Tita Au, at saka kay Rick Aningat, Team Saltik, ayan, kay Attorney. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At syempre kay Philippine 888. Salamat po. Sino pa, Hani? Baka may mga kaibigan ka pa dyan.
Hindi, yung mga, nagpapasalamat din po pala ako sa sponsor ni nanay na nagbigay ng tulong sa kanya. Napakalaking tulong po yan para kay nanay. So, nagpapasalamat po ako at mag-iingat po kayong lahat and God bless po sa inyong lahat.
Ayan. Kay Grace Will Lounge TV, shout out sa iyo. Alam ko lagi kang nandyan. Bye-bye po and God bless po. Thank you. Nay, thank you, Nay, ha. Pagaling ka po, Nay. Happy ka ba, Nay?
Ay, happy-happy ako.
Happy ka ba na nakilala ka ng Team Daddy Frankie?
Salamat. Ay, salamat. Salamat. Maraming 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 salamat. Taos puso akong nagpapasalamat, ma'am.
Oh.
Daddy Frankie.
Sige po. Kain ka marami, Nay, ha, bago ka operahan. Ay, bawal pala.
Hindi, bawal.
Bawal.
Naka-diet, ano.
Basta mag-pray lang po kayo.
Opo.
Oh, sige po. Thank you po.